Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay naglalakbay sa ilalim ng misteryosong enerhiya ng Scorpio, maaari mong mapansin na mas lalong tumitindi ang iyong kakayahang makaramdam ng mga damdamin, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging sensitibo sa emosyon, at madalas ay mas nauunawaan mo ang mga nararamdaman ng iba kahit hindi nila ito sinasabi ng malinaw. Ngayong araw, ang iyong masidhing empatya ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling emosyonal na mundo. Ito ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano ang mga damdaming gaya ng kasakiman ay maaaring unti-unting lumalason sa iyong isipan at kilos. Ang kasakiman ay maaaring lumitaw sa iba't ibang anyo, minsan ito ay maaaring magmukhang labis na paghahangad sa material na bagay, o maaari rin itong maging pagnanasa sa atensyon, pagmamahal, o kahit kapangyarihan. Sa kabila nito, hindi ito nangangahulugan na ikaw ay masama o makasarili. Ito ay simpleng paalala na bilang tao, may mga pagkakataon tayong nakakalimot na pahalagahan ang mga biyayang mayroon na tayo, dahil masyado tayong nakapokus sa mga bagay na sa tingin natin ay kulang pa sa ating buhay. Subukang pag-isipan ngayon kung may mga bahagi ng iyong buhay kung saan ang kasakiman o kawalan ng pasasalamat ay bahagyang nakakaapekto sa iyong pag-ugali. Maaaring ito ay sa aspeto ng trabaho kung saan gusto mong makuha ang mas mataas na posisyon o kita, o kaya naman ay sa mga relasyon kung saan hinahanap mo ang labis na atensyon mula sa mga mahal mo sa buhay. Hindi naman masama ang mangarap ng higit pa, ngunit mahalaga ring makita at pahalagahan kung ano na ang mayroon ka sa kasalukuyan. Ang pagsasagawa ng simpleng pasasalamat ay maaaring magbigay ng napakalaking pagbabago sa iyong pananaw at emosyon. Sa halip na mag-pokus sa mga bagay na wala pa sa iyong kamay, pagtuunan mo ng pansin ang mga biyayang mayroon ka ngayon. Maaaring ito ay ang iyong pamilya, kaibigan, trabaho, o kahit ang simpleng pagkakataon na magising ka ngayong araw, lahat ng ito ay mga dahilan upang magpasalamat.
Ang tunay na pasasalamat ay nagdadala ng kapayapaan sa puso at lumilikha ng positibong enerhiya na maaaring kumalat sa mga taong nakapaligid sa iyo. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, maaaring mapansin mong ang mga tao sa paligid mo ay tila may mas matindi o mas mabigat na emosyon kaysa sa karaniwan. Ang enerhiya ng Scorpio ay maaaring magdala ng tensyon sa mga pag-uusap, kaya't mahalaga na maging maingat ka sa iyong mga salita at kilos. Sa halip na lumapit sa iba ng may paghuhusga o pagiging matigas, subukang magpakita ng pag-unawa at habaan ang iyong pasensya. Kapag pinili mong makinig ng may bukas na puso at isipan, mas madali mong mapapalambot ang mga sitwasyon na tila puno ng alitan. Maging bukas ka rin sa mga oportunidad na magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa araw na ito, maaaring magkaroon ka ng pagkakataon upang muling paglapitin ang mga ugnayang unti-unting lumalayo. Kung may mga tampuhan o hindi pagkakaintindihan, ito na ang tamang panahon upang gumawa ng hakbang tungo sa pagpapatawad at pag-aayos. Tandaan na ang pagpapatawad ay hindi lamang isang regalo para sa iba, kundi isa ring mahalagang hakbang upang mapalaya ang iyong sariling puso mula sa bigat ng hinanakit. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay berde. Ang berde ay sumasagisag sa pag-unlad, kapayapaan, at kasaganahan. Sa pagsusuot ng kulay na ito o sa pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari mong maramdaman ang pagbalanse ng iyong emosyon at ang pagdaloy ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay lima, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang lima ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at kalayaan. Ito ay paalala na minsan, kailangang maging bukas ka sa mga pagbabago upang lumago at umunlad. Ang labing isa ay isang numero ng espiritual na paggising, na nagbibigay sa iyo ng lakas upang makahanap ng liwanag kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang dalawamput dalawa naman ay simbolo ng katuparan ng mga pangarap sa pamamagitan ng tiyaga at pagtitiyaga. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng pagmemensahe, pagtawag, o kahit isang taimtim na pag-uusap. Sa pagbibigay mo ng oras sa mga mahal mo sa buhay, makakatulong ito upang palalimin ang inyong koneksyon at magbigay ng kasiyahan sa inyong mga puso. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng mga natutunan at karanasang dumaan sa iyo. Ano man ang iyong mga pinagdaanan, tandaan na bawat karanasan ay nagtuturo sa iyo ng mahalagang aral na makakatulong sa iyong pag-unlad bilang tao.
Yakapin mo ang iyong mga damdamin, maging ito man ay kasiyahan, lungkot, o pangamba, sapagkat lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa pagiging mas matatag at mas buo bilang isang individual. Ngayon ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang magdala ng liwanag at pagmamahal hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mundo sa iyong paligid. Magtiwala ka na ikaw ay nasa tamang landas, at sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap, ikaw ay palapit ng palapit sa tagumpay at kaligayahang tunay na nararapat sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.